Masyadong mabilis tong nasa likuran namin. Malamang pa-Marinduque rin yan. Walang masyadong pasahero. Ayan, walang masyadong pasahero. Nakikita niyo naman yung loob ng barko, walang masyadong tao. Hindi katulad pag maraming pasahero, talagang punong-puno yan.
One hour later.
Malapit na tayong makarating sa Marinduque. Yan, medyo madilim na siya. Ang dami ng...
A few moments later.
So, magandang gabi po ulit sa lahat ng subscribers, viewers ng Byaherong Ligaw. Andito tayo sa Marinduque. Ito na yung tinatawag na Balanacan, kaso medyo gabi na siya kaya hindi natin makita ng maayos. Ayan, nakikita po natin yung mga ilaw lang kasi medyo madilim na. Umalis kasi tayo sa Lucena ng alas singko ng hapon. So nakarating tayo rito ng alas otso ng gabi. So tatlong oras po yung biyahe natin.
A few moments later.
Yan ang itsura ng kantin dito sa barko.
A few moments later.
Tayo yung kahulihan kasi tayo yung kaunahan pumasok kanina.
Welcome back, Marinduque. So, andito na tayo sa Marinduque. Umalis sa Dalahican ng alas singko. Medyo madilim po yung video natin kasi gabi na tayo nakarating dito sa Balanacan. Itong Balanacan is isang bayan ng pagitan papunta dun sa Santa Cruz, Marinduque. Se, ano po yan?
Sir, magandang gabi po.
Opo.
Pa, ano po yung Sir.
Ah, okay. Salamat po ah.
Thank you po, sir.
Sige po. Sinasaladuhan pa ako ng gwardiya kasi akala nila pulis ako. So estimated ko mga isang oras ang takbo natin papunta sa Taytay, Taytay, Santa Cruz, Marinduque. So andito tayo sa Mogpog, Mogpog, Marinduque. Ang ating pupuntahan ay Santa Cruz, Marinduque. Binabaybay po natin yung backyard dito sa may parting Balanacan. Po tayo ng tatlong oras sa biyahe galing ng Dalahican to Balanacan. Then pagdating dito sa Balanacan is tatakbo tayo ng one hour, yung mabilis na takbo para makarating tayo sa Taytay, Santa Cruz, Marinduque.